Nahihirapan si Lorena sa kanyang kalagayan sa loob ng kulungan. Araw-araw siyang naghihinagpis maging gabi ay hindi siya makatulog sa kakaisip kung ano na nga bang mangyayari sa kanya, kung tuluyan na nga ba siyang mabubulok sa loob ng kulungan. Matagal umusad ang kaso, lalong-lalo na at sinabi nga ng kanyang abogado na medyo mahirap ang kanyang dadanasin sapagkat 10 taon siyang nagtago sa batas. At iniisip nga nito na siya ay guilty kung kaya't nagawa nitong magtago. Litong-lito na siya sa kanyang kalagayan. Maging itong si Wilfred na inaasahan niya sana niya na maging kakampi niya. Subalit, maging ito ay tumalikod sa kanya. Ganun din itong si Amber na galit na galit. Maging dito kay Tristan. Sinabi ni Tristan na walang kasalanan ang kanyang ate at natakot lamang siya kaya hindi agad siya nagpakita. Subalit kahit anong gawing paliwanag ni Tristan ay hindi niya makukumbinsi itong si Amber. Sinabi nito na kung talagang walang kasalanan ng kanyang ate ay magkikita sila sa korte at gawin niya ang lahat at patunayan na wala siyang kasalanan dahil lilitaw at lilitaw talaga ang katotohanan pagdating na nga sa husgado. Sa likod nito, wala nang iba pang higit na naapektuhan kundi ito ngang si Leah dahil hinahanap niya ang kanyang nainay. Madalas itong umaalis sa loob ng bahay upang hanapin nga. Hindi niya alam na kahit anong gawin niya ay hindi niya makikita sapagkat nasa malayo ito. Nakakulong ang kanyang nainay hanggang sa matuklasan nga niya at marinig niya na kaya ito kinuha ng mga pulis ay nakapatay ito. Dinamdam ni Leah ang lahat. Kaya naman nung makarating at dumalaw nga itong si Tristan, magugulat na lamang siya at tatanungin at kung kumpirmahin nga niya ang kanyang nalaman tungkol sa kanyang nainay. Sa ngayon ay ipinaliwanag ni Tristan ang totoong nangyari sa kanyang ate dito sa kanyang pamangkin. Subalit hindi madali para kay Leah na tanggapin ang bagay na iyon sapagkat hindi pa niya nauunawaan ang lahat ng bagay sa kanyang paligid. Hindi madali ang kanyang pagdaraanan. Naroon na nga at mabubuli na nga siya sa school. Makarating ito dito nga kay Lorena. Mapapansin naman ang kanyang mga ka-inmate kung saan malungkot na malungkot itong si Lorena at tila baga kinakausap na nito ang sarili sa sobrang pagka-depress sa nangyari sa kanya. Binigyan na nga siya ng rosary. Nasasaktan siya sa mga nangyayari, lalong-lalo na at ang kanyang anak na maliit na si Leah ay naapektuhan na nga ng husto sa kanilang kalagayan. Samantala, magkakagulo nga sa loob ng city jail at yiyain siya ng mga kasamahan niya na tumakas at takasan ang kasalanan. Lalo't alam din ng iba na siya ay walang kasalanan, na akusan lamang siya sa kasalanan na hindi naman talaga niya ginawa.